Oh, Taki!
Bestie! Namiss kita!
Ikaw lang ba nakamiss dyan?
Namiss ka namin lahat.
<laughs> Ako rin, namiss ko kayong lahat. Hi, Coach! Hi, Tommy! Hi, Joel!
Hello?
Oh. What happened to you, Kim? Are you okay?
Yeah, don't worry. I'm okay. Minamalas lang ko.
Hindi yan. Sabi ni Mamski, walang taong malas. Ano ba problema, Trops?
Well, hindi ko nga alam kung paano ko makuha si Crush.
Ikaw kasi, hindi ka na natuto eh. Sinabi naman sa'yo, parang basketball yan eh. Kailangan ng training. Ganun din sa play.
Sorry na, Coach.
Huwag ka sa akin mag-sorry. Mag-sorry ka doon sa chance mo, sa crush mo. Huwag ka sabak ng sabak. Kung para sa'yo isang bagay, makukuha mo yan kahit anong mangyari.
Correct. Kaya, mahalin mo na lang sa malayo si Crush.
Ayan. Gawain mo eh.
Trops! May good news ako. Kim.
Hi, Kuya.
Excuse lang, Joanna, ah. Coach Fred, you're gonna wanna hear this. So, Tommy, may ka-team ako na laging late, so Coach wants to give you another shot. Pwede ka daw mag-tryout ulit next week. Talaga? Oo! Dad! Narinig mo yun?
Yes!
Pwede daw po mag-tryout, Dad!
Dininig ng Diyos yung panalangin ko. Good luck, Nak! Galingan mo! Second chance na yan!
Good luck, Tommy, ah!
Narinig ng Coach yung dasal ko! Pwede! Oh! Groovy tayo?
Sige!
Joel! Ikaw lang yun.
Sige, sige. Ako na kukuha. Groupie na tayo, game. 3, 2, 1. Oh, Maki, isa pa.
Para kayo.
3, 2, ang hirap eh.
Nahirapan kayo ka na. Para kayo.
Coach na! Coach Fred!
Coach!
Okay ka na. Ready? Ready?
Coach!
Ready, ready. One.
Life can surprise you if you just let it. Hashtag Gulatan Friday.
Maaliwalas na umaga, maayos na ang lahat. Nagulat na lang ako, ganon na tayo. Nalulungkot at nasaktan. Malungkot ako dati, masaya na ngayon. Dahil to sa'yo, dahil to sa'yo. Ngayon nandito ka na, nagbalik ang aking sigla. Dahil yun sa'yo, dahil yun sa'yo. Malungkot ako dati.
Bagong composition?
Yes, ma.
Maganda. Tsaka, hindi malungkot ang kanta mo ngayon.
<laughs> Hindi ko rin po alam kung bakit, Mama. Pero sa puso ko po, it feels right. Mama, babalik na po ako ng Manila.
Kenneth?
Ha? Narinig mo ba yung mga sinabi ko?
I'm back!
Sorry. Namiss lang talaga kita eh.
Namiss din kita.
Talaga?
Sobra.
Yo, Kenneth! Welcome back!
Yo, John!
Mga Trops, nandito na si Kenneth! And perfect timing kasi naghanda na si Momski.
Yo, tara, tara!
Kain ka na.
Thank you po, Mamski.
Pagod ka sigurado. Oo, yan. Buti hindi inubos. O, dahan-dahan lang.
Eh, ikaw pala si Florante.
Pahingi ah.
Thanks, Trops. At Momski, thank you po for the celebration and everything that you've done.
Oops. Tagalog.
Tagalog, Tagalog. Kaya, kaya.
Watch this, ha?
Relax,
Watch this. Momski, maraming maraming salamat po.
Yo!
Oh.
Ah, oo nga pala. Mamski.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Ayan po, ayan. Thank you po.
Yan. Naku!
Oo, may dala ako. Danggit!
Oh, danggit.
Para kay Coach Fred.
Uy! Uy! Oh, salamat. Nabawi na yung kinain. Lakas kumain. Inubos yun.
At Otap!
Akin.
Para kay Mamski. And dried mangoes.
Oh! Bakit ako wala?
Meron yan. Ayan, siyempre Mamski. At Taki. Special to. Para sa'yo.
Thank you. Ganda?
Oo. Uy, bakit sa kanya bracelet? Akin utak.
Sayang yung bracelet kung kakainin.